Kasabay ng matibay na pangangalaga sa mga paniniwala sa nakaraan ay ang pagyakap naman sa mga makabagong nagbibigay ng kasiyahan. Gaya na lang ng mga sasakyang ito na ibinida sa kanilang AutoMoto Show.
Um, bilang isang batang car guy po, gusto ko din pong mapakita yung, ah, mga nakalagay po sa sasakyan ko. Kasi isa din po ako noon na nangangarap lang po na magkaroon ng ganitong sasakyan at makasali po dito sa AutoMoto Show. Siguro po nagsimula po sa ano po tayo, ah, inunti-unti po muna bago, ah, kumbaga po isa-isa lang po. Mahirap po talagang magbuo ng sabay-sabay po. Ang nakukuha ko pong satisfaction para sa akin po is mag, nagkakaroon po ako ng mga trophy na parang achievement ko na din po na sobrang ki-, kinakasaya ko po bilang isang batang car guy. Para po sa mga kagaya ko naka-modified is, ah, be, ah, be responsible po sa daan, tsaka wag po nating ipagyayabang kung ano po yung naka-modified po sa ating sasakyan. At always, lagi po tayong magsuot ng seatbelt bago po umalis sa bahay.
Dito nga ibinibida ang iba't ibang modelo ng mga four wheels at mga motor. Hinuhusgahan din ang kanilang mga engine modification, paint, stance, interior ng mga sasakyan at pati na rin ang mga konsepto.
Simula rin po kami sa ano eh, pinakamababang, hindi naman agad-agad pag-entry namin champion or what. Nag-umpisa na, ang naging ano ko rin lang nung nagbi-build ako, kasi build ko na sarili eh. Nung mga negative, siyempre sabi ng mga judge, ayun, yung pag sasabi nila kung anong pangkulang sa build hanggang sa unti-unti na, na upgrade. Yun, na mga Four times na champion na, na overall. Ah, para sa akin, ah, nakatulong kasi ang pagsali ko sa ano, sa motor show. Kasi napag-aralan ko na hindi lang mag-modified dapat ang number one, safety driving. Kaya nung napag, yun ang laging ginajudge, laging safety driving yung ano. Kaya ito, pwedeng pang daily. Kaya hindi lang modified talaga siyang ano, pwede siyang pang daily kahit ginagamit nga service ng ano to eh, papasok sa school na mga forty kilometers yung tinatakbo. Hindi, uh, safe naman siya i-drive. Sa mga nagmo-modified po, number one po, laging isipin na hindi lang basta nagmo-modified po, palaging iniisip na yung ligtas na pag pagda-drive sa mga pyesa, hindi basta-basta palit po ng palit. Basta alam nyong uh, uh, hindi safety siya, okay na ikabit. Hindi lang ba basta pyesa pong salpak ng salpak.
twelve days yung ating celebration ng twenty twenty-five Patronal and Town Fiesta ng Mabini, Pangasinan. So kami dalawa ni Mayor, nag-isip kami sa haba nung yung length nung duration ng fiesta. So nag-isip kami ng kakaibang mga activities na magki-cater sa, sa each ng tulad namin ng mga car enthusiast and motorcy-, motorcycle enthusiast na mailabas yung kanilang mga tinatagong yaman ng mga motor, mga kotse. So ayun, naisip namin to gawin para, para naman magkaroon sila ng chance i-show off yung kanilang mga pinaghirapang builds.
Meron ding best engine roar sa mga four wheels at loudest pipe sa mga motor. So as someone na very first timer sa mga ganitong events and show, medyo surprising sa akin itong mga ganitong scenario because medyo masakit siya sa tenga, although talaga naman ganun yung magiging scenario dito sa show na to. But I'm pretty sure na sa mga mahihilig sa mga motor and mga cars, very entertaining to at kahihiligan nila to. So must try, guys.